Ano nararamdaman mo kamo?
Sa gabi po kasi hindi ako makatulog eh.
Ilang araw mo na o ilang gabi mo na?
Matagal na rin po.
Matagal na rin.
Opo, maano rin po.
Galing ka na sa nagtatawas, nasubukan mo na.
Oo, sa ano po, nakapag...
Anong sabi po?
Yun nga po, may nagbabantay nga daw po sa akin.
Ayun, alisin mo natin na.
Yun po.
Actually, babae.
Yun po yung lagi nakikita eh.
Babaeng nakaitim.
Babae nga po.
O, kita nyo, di ba? Hindi kita kilala, madam. Ngayon lang tayo nag-meet, di ba? Pero bakit alam ko? Kasi nakikita ko po. Okay, alisin na natin mo yan. Ito po yung kay sir, mamaya sunugin to, sabay na doon sa pag-ipit sa papel sa'yo, ha.
Yun po.
Ayan po, ha. Inano ko lang, ha. O, wala akong nilagay dyan. Paa, dito po. Nakapalo ka na ba sa akin? Hindi pa?
Nakapalo po ako. Lagi kong pinapanood yung, ano, <laughs> yung videos niya eh.
Okay. Okay, salamat.
Ang dumi ng kamao.
Okay, diretso lang, diretso lang. Yan, yan. Yan po ha, tinan nyo ha. Tinan nyo, nood. Okay. Pikit. Pikit lang, madam. Sa Torah Repo, Teneta Perarotas. Sino mang gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Puh!
Aray, sakit.
Lulubayan mo to ha.
Aray.
Lulubayan mo na.
Aray.
Lulubayan mo na pala ha.
Aray ko.
Lulubayan mo to ha. Nahuli na kita.
Opo.
Lulubayan mo na ha.
Aray ko, aray ko, aray ko. Opo.
Opo. O sige, dalawang kamay pa ganun. Sumunod sa akin.
Aray.
Ano ba to? Kukunin mo to? Hindi.
Oh.
Kukunin mo to?
Aray, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Kukunin mo to? Hindi. Ha? Korsonada mo lang.
Oh, opo.
Ha? Korsonada mo.
Opo, opo.
Ayoko sa lahat yung inaano yung mga taong buhay ha.
Opo.
Iba ang mundo nyo ha.
Opo.
Babaeng nakaitim.
Opo, aray ko, opo, opo.
Iba ang mundo nyo ha. O sige, baklasin mo lahat yan. Bakit mo ba hindi siya pinapatulog? Bakit? Anong dahilan?
Aray.
Bakit?
Ala po, ala po, ala po.
Wala lang. Ha?
Ala po.
Wala lang. Eh, paano kung mapabayaan nito yung sarili nito dahil hindi nakakatulog?
Ala po. Ala po.
Ha?
Aray, aray, aray.
O, umalis ka sa tabi nito, ha?
Ala po.
Ha? O, kakatayin kita.
Opo, opo, opo. Opo.
Papatayin kita.
Opo, aray ko po, aray ko.
Sige, baklasin mo lahat. Baklasin mo lahat.
Aray ko po.
Tanggalin mo muna. Sige, mag-usap tayo.
Aray ko. Aray ko.
Matagal ka na ba nandito? Matagal na?
Opo.
Matagal na.
Opo, opo.
Ha?
Opo.
Sige ba?
Opo.
Baklas, baklas. Wag ganyan.
Aray.
Tanggalin lahat.
Aray ko.
Sige pa, sige pa. Ito po isang babaeng nakaitim ang nahuli natin na hindi po siya pinapatulog.
Sakit.
Sige pa. Sige pa. Paano na lang ako ng tubig niya?
Tubig.
Isang baso. Sige pa, sige pa.
Kuha mo si mama mo.
Kunti pa. Uulitin ko, lubayan mo to ha. Ha?
Opo.
Ayoko sa lahat. Iba ang mundo nyo at iba ang mundo namin mga tao ha. Nagkakaintindihan.
Opo, opo, aray ko.
Sige, tanggal, tanggal, tanggal na lang, tanggal, tanggal.
Aray ko po. Sakit. Aray.
Masakit talaga yan. Papel lang yan, no?
Aray.
Puh!
Aray! Aray!
Sige pa, sige pa.
Sakit.
Sige pa.
Aray ko.
Sige pa, tanggalin mo pa.
Sakit.
Makakatulog na to.
Aray ko.
Makakatulog na to. Ah. O, sige, sige.
Opo, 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 opo.
Kunti na lang, kunti na lang.
Opo.
Ang titindi nyo.
Opo.
Grabe kayo. Hindi naman, hindi kayo na ano ng tao.
Aray. Aray.
Iba ang mundo nyo. Kung ganyan ginagawa nyo. O, kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko. Aray! Aray! Aray ko!
Panginoon kong Hesus sa akin mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin ko gumagambala sa babaeng ito.
Sakit! Aray! Ah! Sakit, sakit. Aray!
Sa progress, ano?
Aray! Ah!
Sa ngalan ni Jesus, balik. Puh! Inumin mo to. Pahinga muna tayo. Okay, shout out sa lahat. Sa mga may dulo sa akin, mga kapanalig, at mga sumusuporta sa akin. Sana masuportahan nyo pa rin ako at marami tayong ilalapag na mga video. At yun nga, maraming salamat sa mga umiidolo sa akin, sa mga hunters dyan. Sila Court Fernandez Aguilar at sa mga NR, kay N. Arabis, kay Glenn Arabis, kumpare ko po yan, mga barbero po yan, mga malulupit na barbero. At kay Tatay Bonifacio, at sa Team Apo, kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Micah, Brother Jan Jan, at Ma'am Melo Lagario, and Apo Rosita. Pakishare, pakishare, please lang po, nakikiusap ako para makilala po tayo. Hindi lang tayo makilala sa money hunt, kundi sa pagiging faith healer ko. Maraming salamat. Puh!